Ang taong may dalang tubig ay napatingin sa kamay ng bata, at nakita na may bali ang kanyang daliri. Kinuha niya ang ice cream mula sa batang lalaki na nakatayo sa tabi niya, kinain ang buong ice cream, pagkatapos ay agad na inilagay ang stick sa daliri ng bata. Hinugot ang tali ng buhok ng bata, at agad na itinali sa daliri nito. Pabiro siyang humingi ng pera para sa paggagamot, ngunit sinabi ng bata na hindi niya ito hiniling na gamutin siya. Ginamot niya raw ito kaya kinulit ito na bayaran siya. Sinabi ni Park Hoon na dapat siyang pumunta sa ospital para magpa-check up. Pagkatapos ay pumunta ang bata at kanyang ama sa ospital. Nakita ng doktor ang nakapirming tali sa kamay ng bata, at laking gulat niya dahil sa kabutihang palad, ang nakapirming tali ay agad na ikabit. Kung hindi ito naitali ng maaga, maaari siyang mawalan ng daliri. Sinabihan ng doktor ang bata na magpa-CT scan, ngunit sa paglabas nila ay nakarinig siya ng pamilyar na tunog. Si Park Hoon pala na tumulong sa kanya na ayusin ang kanyang daliri. Tulad ng ama, gusto niyang magpasalamat ngunit bigla siyang umubo. Nalaman ni Park Hoon ang abnormalidad ng ama. Pagkatapos ay inilagay ang kanyang kamay sa dibdib ng lalaki upang magsagawa ng diagnosis. Ang hindi makatwirang aksyon na ito ay hindi nagustuhan ng kanyang ama. Wala daw mali sa kanya. Ito daw ay karaniwang sipon lamang. Ngunit hindi nagtagal ay unti-unting nahirapan ng ama ng bata sa paghinga. Sa mga oras na yon, isang malubhang aksidente sa trapiko ang naganap sa highway at isang malaking bilang ng mga nasugatan ang dinala sa ospital. Nakita ng batang babae ang hindi komportableng itsura ng kanyang ama at labis itong nag-aalala. Nais niyang maghanap ng doktor upang suriin ang kanyang ama, ngunit lahat ng mga doktor ay abala sa mga nasugatan na dinala ng mga ambulansya. Walang nagbigay pansin sa kanya. Ang walang magawang batang babae ay nagtaas ng kanyang boses upang makaakit ng atensyon. Ngunit wala pang 2 segundo ay nagsimulang muli ang mga doktor sa pagtatrabaho. Natapos na ni Park Hoon ang pag-deliver ng tubig at nakita niya ang lahat. Sa sandaling iyon, isang mabait na doktor ang tumakbo para magtanong. Nang malapit ng suriin ang kanyang ama, tinawagan siya ng doktor sa gilid para humingi ng tulong. Maaari lamang niyang hilingin sa kanyang kasamahan na kunin ang ama para sa isang CT scan. Hindi kumpiyansa si Park Hoon kaya sumama siya. Ngunit habang nasa elevator ay hinimatay ang kanyang ama. Mabilis siyang tinulungan ni Park Hoon at ng doktor palabas ng elevator. Nagmadali ang doktor para kumuha ng mga kagamitan at inilagay ni Park Hoon ang kanyang kamay sa dibdib ng ama ng bata, at natuklasan niya na ang ama ng bata ay nagkaroon ng cardiac arrest.
Ngunit ang doktor ay may hawak lamang na isang oxygen mask. Pagkatapos ay inilagay sa bibig ng pasyente, sinabi ni Park Hoon sa doktor na suriin ang kanyang puso. Hindi siya pinansin ng doktor, kaya malakas niyang sinabing suriin ang kanyang puso. Sinimulan ng doktor na suriin ang puso. Ang resulta ay tulad ng sinabi ni Park Hoon at mabilis niyang sinabi sa doktor na magsagawa ng cardiovascular resuscitation. Nagdala rin ang nurse ng electrocardiograph, at naghanda si Park Hoon na iligtas ang pasyente. Sa tulong ni Park Hoon ay nabawi ng ama ng bata ang tibok ng kanyang puso, ngunit kailangan kaagad ng operasyon. Ang mga paghahanda para sa operasyon ay kumpleto. Ngunit sa sandaling ito ay hindi makontak ang surgeon dahil sa isang aksidente sa trapiko. Ang doktor sana na magsasagawa ng operasyon ay kasalukuyang nagsasagawa ng isa pang operasyon. Lumabas ang assistant sa operating room, at sinabing kung hindi nila ito gagawin ng mabilis, ay maaring mamatay ang ama ng bata anumang oras. Nang marinig ito, tahimik na lumuha ang batang babae. Alam niyang ang lalaki lang sa harap niya ang makakapagligtas sa kanyang ama. Nais niyang hilingin kay Park Hoon na gawin ng operasyon, ngunit lahat ng mga ospital sa operasyon ay sumira sa kanyang karera bilang isang doktor. Pag-alis ni Park Hoon, hinila siya pabalik ng bata, pagkatapos ay kinuha ang nag-iisang barya sa kanyang bulsa at inilagay sa kamay ni Park Hoon. Nakiusap ang bata na iligtas ang ama, at naantig siya sa ginawa ng batang babae. Tahimik niyang napagpasyahan na anuman ang kahihinatnan, ay susubukan niyang tulungan siya. Nagsimula siyang maghanda para sa operasyon, at pagpasok niya sa operating room, nagulat ang iba, dahil hindi alam ng lahat kung sino siya. Bago pa makapag-react ang lahat, nagsimula ang operasyon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, walang dugong umagos nang putulin niya ang linya. Nagulat ito sa mga nakapaligid na doktor. Hindi nila inaasahan ang isang taong may ganoon kasanayan, ngunit hindi nila alam na ang tagadala ng tubig ay nakulong sa isang secret research institute sa nakalipas na 5 taon. Araw-araw ay nagsasagawa siya ng dose-dose ng mga operasyon, at ang kanyang rate ng tagumpay sa operasyon ay 100%. Nang siya ay nagpapatuloy sa isang mahalagang hakbang, biglang nawalan ng kuryente, na labis na ikinatakot ng lahat ng tao sa paligid niya. Ngunit ang pangunahing doktor ay hindi natakot. Umasa siya sa kanyang maraming taon ng karanasan upang magawa ang likas na imposibleng operasyon sa dilim. Tinulungan niya ang pasyenteng ito para tulungan ang nurse na hindi man lang niya alam ang pangalan, dahil ang taong ito ang ama ng bata. Ang operasyon ay nangyayari sa maayos na paraan. Ngunit sa sandaling ito, dumating muli si Dr. Suyon. Naghinala siya sa kakaibang pangunahing doktor sa operasyong ito. Si Dr. Suyon ay labis na hindi nagtitiwala. Hindi niya akalain na ang isang taong nagdadala ng tubig ay makakatapos ng isang operasyon.
Sinabi niya na itigil kaagad ang operasyon. Sinabi ni Park Hoon kung hindi niya ito gagawin, magagawa mo ba ito? Ngunit hindi kaya ni Dr. Suyon na isagawa ang operasyon. Hindi pa siya sumailalim sa ganoong komplikadong operasyon. Sinabi rin ng nurse sa tabi niya na ang ganitong uri ng komplikadong operasyon ay hindi maaring gawin ni Suyon, at sinabihan siyang makatitiyak kahit na hindi siya isang doktor. Napakahusay ni Park Han sa kanyang kakayahan. Walang magawa si Suyon at umalis na lang. Pagkatapos ay tumawag siya ng maraming security guard, naghahandang kunin si Park Hoon pagkatapos ng operasyon. Nang natapos ng maayos ang operasyon ay nailigtas ang ama ng bata. Tumingin si Suyon sa direksyon ng operating room, ngunit hindi niya makita ang tagahatid ng tubig kahit saan. Nang malapit nang umalis si Park Hoon, hinabol siya ni Suyon at pinigilan siya. Hindi niya maintindihan si Park Hoon at ayaw magpaliwanag nito sa kanya. Sinabi niya na anuman ang kanyang katayuan, hangga't maaari niyang iligtas ang pasyente, ay ililigtas niya. Sapat na yun, sabi ng doktor. Hahampasin na sana siya ni Suyon ngunit pinigilan niya ito. Kaya ginamit ang kabilang kamay nito para saktan siya. Sa sandaling ito, tumawag ang emergency room, nagkaroon pala ng komplikasyon ang ama ng bata pagkatapos ng operasyon. Mabilis na nabawasan ang kanyang presyon ng dugo. Dahil dito, nataranta ang doktor, ngunit hinulaan na ito ni Park Hoon. Inilarawan ng detalyado ang kondisyon ng pasyente at nagmungkahi ng solusyon. Kakatapos lang mag-opera ni Dr. Han at nagmadali siya. Ang mga hakbang sa pangunang lunas ay eksakto tulad ng sinabi ni Park Hoon. Kaya nagulat dito si Suyon. Ngunit sa oras na ito, walang intensyon si Suyon na palayain siya. Dumating si Dr. Han at sinabing kahit may lisensya siyang mag-practice, hindi siya makakapag-opera sa mga ospital nang hindi nakarehistro. Sa kabutihang palad, ang pasyente ay wala nang dapat ipag-alala. Si Park Hoon ay mabilis na umalis sa lugar. Pagkatapos ay nagsimula siyang magpatuloy sa paghahatid ng tubig. Ngunit sa sandaling ito, ay nais ng isa pang doktor na arestuhin siya. Kalaunan, ang doktor sa malayong pribadong klinik ay sinusuri ang isang lalaki na may maraming tato. Ang operasyon ay kalahati pa lamang at ang doktor ay humihingi na ng mga medikal na bayad. Nang marinig na nagalit ang junior, isang tingin lang niya ay bubugbugin nila ang doktor. Ngunit ang doktor na ito ay hindi rin karaniwan. Idiniin niya ang kanyang daliri sa sugat ng lalaki. Ang lalaki ay sumigaw sa sakit. Nataranta ang mga juniors. Umupo si Park Han at sinabing ang bayad sa operasyon ay 150,000 won at bawat tusok ay nagkakahalaga ng 10,000 won. Humigit kumulang 10 tahi, at ang kailangan ay humigit kumulang 100,000.
Nang makitang nag-aalangan ng ibang tao na magdesisyon, muling idiniin ni Park Hoon ang sugat. Hanggang sa nakapagbayad na siya ng sapat na pera, maayos na natapos ang operasyon. Dahil para kumita ng mas maraming pera, siya mismo ang nagbukas ng private clinic dahil iniligtas niya ang ama ng isang batang babae sa ospital. Ito rin ang nagpasikat sa kanya. Isang araw, dumating ang isang doktor sa kanyang clinic, at ang lalaking ito ay ang superior medical skills ni Park Hoon. Nais niyang anyayahan si Park Hoon sa kanyang ospital upang magtrabaho laban kay Dr. Han, na siya rin pinakamahusay na doktor sa ospital na iyon. Ngunit hindi interesado si Park Hoon, sinabi niya na mas mabilis ang kinikita ng kanyang klinik. Ngunit sa sandaling ginamit ni Dr. Moon ang kapangyarihan ng pera, agad na pumayag si Park Hoon. 2 taon na ang nakalilipas, ilang bilanggo ang ipinadala sa ospital kung saan nakakulong si Park Hoon. Ngunit hindi niya sinasadyang natuklasan na ang pulang tali sa kamay ng isang tao ay regalo na personal niyang ibinigay sa kanyang kasintahang si Jae-hee noong bata pa siya. Mabilis niyang hinabol ito, at hindi nang ahas na paniwalaan ang lahat sa harap ng kanyang mga mata. Nang ibaba niya ang puting tela, ang taong nakahiga sa kanyang harapan ay ang kanyang kasintahan na si Jae-hee. Sa sandaling ito, nagpasya din siyang ilayo ang kanyang kasintahan sa lugar na ito. Sa kanyang paggagamot, mabilis ding nagising si Jae-hee. Sinamantala ni Park Hoon ang hindi pagpansin ng mga gwardya at dinala si Jae-hee. Ngunit hindi pinagpala ng Diyos ang dalawa. Mabilis silang nahuli, at hindi na tumakas si Park Hoon. Nagpaputok ang lalaking nakaitim kay Jae-hee, at nang malapit nang mahulog si Jae-hee sa lawa, ay nahawakan ni Park Hoon ang kanyang kamay. Si Jae-hee para hindi masangkot si Park Hoon ay pinili pa rin niyang bumitaw. At si Park Hoon ay hinabol din ng mga pulis, inaresto ito at ipinatapon pabalik sa kanyang bansa. Pagka-uwi, desperadong hinanap ni Park Hoon ang kinaroroonan ni Jae-hee. Sa wakas, nakatanggap siya ng ilang balita mula sa isang lalaki. Dinala siya ng lalaki sa isang misteryosong basement. At ang tao sa screen ay ang kanyang kasintahan na si Jae-hee. Matagal na siyang naghahanap, at sinabi sa kanya ng lalaki na kung gusto niyang iligtas ang kanyang kasintahan, kailangan niya ng maraming pera. Kaya naman binibigyang halaga ni Park Hoon ang pera. Pagkatapos ay pumunta sila sa ospital. Ngunit tinalakay ni Park Hoon ang mga kondisyon kay Dr. Moon. Sa sandaling ito ay tila nakita ni Park Hoon ang kanyang kasintahan, mabilis niyang nilapitan ito para makita kung ano ang nangyayari. Ngunit nawala ang babae sa isang sulok. Pumunta siya sa private detective na nag-iimbestiga sa kaso ng kanyang girlfriend, at tinanong siya kung bakit siya nagsinungaling sa kanya. Ngunit malakas na pinatunayan ng lalaki na napagkamalan niya ang tao na magkamukha lang sila. Sa oras na ito, naghinala din si Park Hoon na siya ay nagkakamali lang. Ngunit sa sandaling umalis si Park Hoon, isang kakaibang lalaki ang lumapit sa lalaki, na nagsabi sa kanya na tumigil sa pagsisiyasat sa kasintahan ni Park Hoon, dahil nakita niya ang imahe ni Jae-hee sa ospital. Sa pagpapakilala ni Dr. Moon, dumating si Park Hoon sa ospital para magtrabaho.
Binigyan siya ni Dr. Moon ang pera sa insurance. Pagkatapos, pumunta si Park Hoon sa detective. Nais niyang ipagpatuloy ng lalaking ito ang pagsisiyasat sa kinaroroonan ni Jae-hee at hinati nito ang pera sa kalahati. Sinabi niya na pagkatapos mahanap si Jae-hee, babayaran niya ang lalaking ito sa natitirang kalahati. Sa unang araw ng trabaho, nakilala niya si Suhyun. Sa sandaling nakilala niya ito, sinipa niya ito. Ngunit biglang nagkaroon ng emergency sa silid ng ospital. Sumugod si Park Hoon at pagpasok pa lang niya ay may nakita siyang eksena na ikinagalit ng lahat ng nakakita nito. Nagkaroon ng cardiac arrest ang isang pasyente. Ngunit ang nurse sa tabi niya ay nakatayo lamang at nanonood. Ang dahilan, ang pasyente ay pumirma ng isang pangako na tanggihan ang cardiopulmonary resuscitation. Ngunit hindi pinapayagan ni Park Hoon ang sinumang pasyente na mamatay sa kanyang harapan. Sinubukan niya ang kanyang makakaya upang iligtas ang pasyente. Sa kanyang patuloy na pagsisikap, sa huli ay nailigtas niya ang pasyente mula sa kamatayan. Ngunit nang gawin ang pagsusuri, natuklasan niya ang isang bracelet sa kamay ng pasyente. Sa oras na ito, siya ay hindi pangkaraniwang nabalisa. Malinaw na ito ang bracelet na ibinigay niya sa kanyang girlfriend. Ngunit bakit suot ito ng pasyente ngayon? Seryoso niyang pinag-isipan ang pagitan ni Jae-hee at ng taong ito. Pagkatapos ay tumawag siya upang humingi ng impormasyon tungkol sa pasyente. Matapos mag-imbestiga, nalaman niyang ang pasyenteng ito ay ina ni Suhyun. Tinignan ni Park Hoon ang bracelet na ibinigay niya kay Jae-hee, at sa sandaling ito, gumawa siya ng matapang na desisyon. Pagkatapos ay sinimulan niyang pag-aralan ang kondisyon ng pasyente, at sinimulan din niyang gayahin ang proseso ng operasyon sa kanyang isip. Ngunit kahit paano niya gayahin ang operasyon, ay hindi magiging matagumpay, na nangangahulugan din na nawalan siya ng malay sa kinaroroonan ng kanyang kasintahan. Bakit sumuko si Suhyun sa pagligtas sa kanyang ina? Bata pa lang pala siya nang iniwan siya ng kanyang ina. Dahil dito, palagi siyang nagtataglay ng sama ng loob sa kanyang puso. Ngunit sa sandaling siya ay tumalikod upang umalis, ang ina ay hinawakan ang kanyang kamay ng mahigpit. Sa sandaling ito, siya ay lubhang miserable. Tinignan niya ang ina na kinasusuklaman niya, tinanong ang ibang tao kung bakit siya iniwan. Ngunit mabilis na nakoma ang ina, tinawag niya ang boyfriend niyang si Dr. Han at gustong hilingin dito na iligtas ang kanyang ina. Ngunit hindi sinagot ni Dr. Han ang telepono, dahil alam niyang halos zero ang success rate para sa operasyong ito. Nais niyang protektahan ang kanyang rate kaya tumanggi siyang gawin muli ang operasyon. Sa oras na ito, si Suhyun ay walang magawa. Naisip niya na ang tanging tao na maaaring mag-opera sa kanyang ina ay si Park Hoon. Sa kabilang panig, pinag-aaralan pa rin ni Park Hoon ang operasyon.
Ngunit nang gusto na niyang sumuko, lumapit sa kanya si Suhyun. Sa oras na ito, si Suhyun ay labis na nalulungkot. Ginaya niya ang batang babae, naglagay siya ng barya sa kamay ni Park Hoon, at gusto niyang hilingin sa kanya na tulungan siya sa operasyon. Matapos malaman ang tungkol sa relasyon nila ng kanyang ina, agad namang pumayag si Park Hoon. Ang success rate sa operasyon ni Park Hoon ay 100%. Kung ang operasyon ay hindi garantisadong matagumpay, hindi niya ito gagawin. Ngunit sa pagkakataong ito, ay balak niyang subukan ito ng isang beses. Kahit na mayroon lamang 0.1% na posibilidad, ay susubukan niya. Magsisimula na ang operasyon, nang ang direktor ay nasa itaas ng obserbatoryo, sinabi nito na agad na ihinto ang operasyon. Dahil dito, labis na nalilito si Park Hoon. Tumingin siya kay Suhyun sa tabi niya. Noon lamang napagtanto ni Park Hoon na siya ay anak ng presidente ng ospital. Pagkatapos ay sinimulan niya ang operasyon sa kabila ng mga pagtutol ng direktor. Humanga din si Suhyun sa kanyang mapanghamon na pag-uugali. Narinig ni Dr. Han ang balitang ito at sumugod. Ngunit si Suhyun ay napuno ng pagkabigo para sa kanya. Ang 7 oras na operasyon ay napagod ang lahat. Ang mga operasyon ni Park Hoon ay napakaingat. Ngunit sa oras na ito, sa panahon ng operasyon, isang insidente ang naganap. Nagbigay si Park Hoon ng pangangalagang medikal sa pasyente, ngunit gaano man kahirap subukan, nagwakas ang buhay ng pasyente. Hindi matanggap ni Suhyun ang katotohanan na namatay na ang kanyang ina. Kaya tinulak niya si Park Hoon at pagkatapos ay nagsimulang mag-resuscitation mag-isa. Ayaw tingnan ni Park Hoon ang kanyang heartbroken na itsura, ngunit siya ay walang magawa, at walang magagawa. Si Suhyun ay labis na nalulungkot at hindi pa rin alam kung bakit siya iniwan ng kanyang ina. Mahigpit siyang niyakap ni Park Hoon at pinatahimik ang kanyang kalooban. Sa sandaling ito, nakita ni Dr. Han ang eksena sa kanyang harapan, na naging dahilan din ng pagiging komplikado ng kanyang puso. Pagkatapos, nagsimulang gumanti si Dr. Han kay Park Hoon. Kinabukasan ay nagsagawa ng disciplinary meeting ang ospital para sa kanya. Tinanong ni Dr. Han si Park Hoon kung bakit niya ginawa ang operasyon. Sinabi nito na ginawa niya ito para sa pera. Ang pahayag na ito ay labis na ikinagulat ng lahat. Pero hindi nila alam na isang barya lang ang natanggap ni Park Hoon. Gusto lang niyang tulungan ang ina ni Suhyun, at ayaw ni Park Hoon na maging masyadong seryoso ang mga bagay-bagay. Nagpasya siyang magpakumbaba sa harap ni Dr. Han at pagkatapos ay umalis. Ngunit tumanggi pa rin si Dr. Han na sumuko. Hindi napigilan ni Park Hoon na magalit. Sinabi ni Park Hoon na hindi siya karapat-dapat na maging isang doktor, upang maprotektahan ang kanyang success rate sa operasyon, ayaw niyang magsagawa at gumagawa lamang ng mga operasyon na may mataas na success rate. Sinabi niya na kung mababa ang rate, kailangan lang bang panoorin na lang silang mamatay.
Ang mga salitang ito ang nagpatahimik kay Dr. Han. Sinabi rin ni Suhyun na labis siyang nadismaya sa kasintahan nito. Pagkatapos ay pumunta si Suhyun sa lugar ng kanyang ina, kung saan nakilala niya si Sunghee. Ang taong ito ay may katulad na itsura sa kasintahan na hinahanap ni Park Hoon sa loob ng maraming taon. Siya pala ang personal na doktor ng ina ni Suhyun. Ibinigay ni Sunghee sa kanya ang mga gamit ng ina ni Suhyun. Pagkatapos ay sinabi ni Sunghee na talagang mahal na mahal pa rin siya ng kanyang ina. Noong panahong iyon, iniwan ang kanyang lola si Suhyun dahil gusto niyang sundan ang kanyang anak ang ama para magkaroon ng mas magandang buhay. Nang narinig ito ni Suhyun, ay hindi na nito makontrol ang kanyang emosyon. Nalutas din ang agwat sa pagitan ng mag-ina. Sa kasamaang palad, ang kanyang mapagmahal na ina ay iniwan na siya. Sa kabilang panig, tinawagan ng lalaking detective si Park Hoon para sabihin na nahanap na niya kung nasaan ang kanyang kasintahan. Dahil dito, labis siyang natuwa. Sinabihan ng lalaki si Park Hoon na ihanda ang pera at pagkatapos ay magkita sa napagkasunduang lugar. Pagdating nilang dalawa sa lokasyon, hindi niya alam na may lalaking nakaitim na damit na sumusunod sa likuran niya. Sa oras na ito, kinuha ng lalaking nakaitim ang baril sa kanyang kamay. Nang malapit nang magkita ang dalawa, isang malaking truck ang nawalan ng kontrol at direktang bumangga sa kotse ng lalaki. Hindi makapaniwala si Park Hoon sa nangyari sa harap ng kanyang mga mata. Mabilis niyang pinuntahan ito upang iligtas, pagkatapos, ay agad na dinala ang lalaki pabalik sa kanyang klinik. Sumugod din si Dr. Moon nang marinig niya ang balita. Sinimulan ni Park Hoon ang operasyon. Sa kabila nito, ang kanyang klinik ay may mga limitasyon. Inilagay ni Park Hoon ang kanyang kamay sa loob ng katawan ng pasyente, pagkatapos ay ipinikit ang kanyang mga mata at pinakiramdaman ito. Hindi naglakas loob si Dr. Moon na maniwala sa kanyang nakita. Hindi niya inaasahan na napaka-advanced ng medical skills ni Park Hoon. Sa ganitong malupit na mga kondisyon, maaari pa rin siyang magsagawa ng operasyon. Sa ilalim ng pangunang lunas ni Park Hoon, nakaligtas ang lalaki sa critical na kondisyon. Pagkatapos ay dumating ang ambulansya upang dalhin ang lalaki sa ospital. Ngunit sa sandaling ito, muling lumitaw ang lalaking nakaitim. At sa oras na ito, hindi ito nakita ni Park Hoon. Nang pumunta sila sa silid ng ospital, hindi nila mahanap ang lalaki. Mabilis niyang tinanong ang nurse, pero walang alam ang nurse. Ang kanyang ekspresyon ay lubhang kahina-hinala, dahil sa ugali ng taong ito, ngunit sa sandaling ito, nagpadala muli ng text message ang lalaking detective, na nagsasabing pupunta siya sa ibang bansa upang magpagaling. At sinabihan si Park Hoon na wag nang makipag-ugnayan muli sa kanya. Nagmadaling tumawag si Park Hoon. Ngunit hindi na ito sumasagot. Ang may hawak pala ng telepono ay ang lalaking nakaitim. Nawalan muli ng clue si Park Hoon tungkol sa kanyang kasintahan. Parang may misteryosong puwersa na pumipigil sa kanya na mahanap ang kasintahan. Pagkatapos, ay tumingin siya sa kamera sa ospital. Nakita niya ang imahe ng kanyang kasintahan sa lugar na ito noon.
Kaya ang pagsuri lamang sa kamera ang maaaring magtukoy kung ito ang taong hinahanap ni Park Hoon o hindi. Ngunit hindi lahat ay maaaring suriin ang mga security camera ng ospital. Pumasok lang siya at pinalayas. Pumunta siya kay Soo Hyun dahil alam niyang anak ito ng presidente. Siguro maaaring niya itong dalhin para sa isang check-up. Pagkatapos ay pumunta silang dalawa sa pintuan ng surveillance room. Matutulungan siya ni Soo Hyun na makita ang surveillance camera. Pagkaraan ng ilang sandali ng paghahanap, sa wakas ay nakahanap na siya ng kamukha ng kanyang kasintahan. Ngunit hindi malinaw ang video. Kaya imposibleng makilala ang mukha ng babaeng ito. Ngunit posibleng matukoy na ito ang doktor sa ospital. Dinala ni Park Hoon si Soo Hyun sa kanyang klinik. Gusto niyang ipakita sa kanya ang kanyang kasintahan si Jae-hee. At dahil kilala ni Soo Hyun ang lahat ng doktor sa ospital, ngunit nang makita ang larawan ni Soo Hyun, labis siyang nagulat dahil ang tao sa larawan ay ang personal na doktor ng kanyang ina. Mabilis siyang tinanong muli ni Park Hoon at binigyan din siya ni Soo Hyun ng isang tiyak na sagot. Pagkatapos ay pareho silang nagmaneho papunta sa ospital. Ngunit hindi nila mahanap si Jae-hee dito. Kinailangan lang nila na hilingin na makipag-ugnayan ang numero ng telepono ng taong ito. Biglang may nagmula sa likuran ng isang pamilyar na boses, ito ang taong hinahanap nila. Tuwang-tuwang tumingin si Park Hoon sa babae sa harap niya. Ngunit sinabi ng babae na hindi niya ito kilala. Inilabas ni Park Hoon ang bracelet na ibinigay nito sa kanya noong bata pa siya. Umaasang maaalala niya ito, ngunit sa harap niya ay labis na nagalit ang babae dahil ito ay isang lucky gift na ibinigay niya sa ina ni Soo Hyun. Tinanong niya kung bakit ito nasa kamay ni Park Hoon. Matapos sabihin na gusto niyang bawiin ito, hindi siya nag-ingat at hinawakan ang bracelet, dahilan para masira ito. Dito na nadismaya si Park Hoon, kaya tumalikod ito saka umalis, nagmadali siyang hinabol ito. Sa oras na ito ay kinakausap ni Song Hee ang isang pasyente. Pagharap ni Park Hoon ay ipinaramdam nito ang galit sa kanya, pagkatapos ay umalis si Song Hee at ang pasyente palayo. Nang makitang nalulungkot si Park Hoon, walang pagpipilian si Soo Hyun kundi hatakin siya palayo. Pumunta ang dalawa sa isang barbecue restaurant. Si Park Hoon ay nasa masamang kalagayan at uminom ng alak upang guminhawa ang kalungkutan. Tinanong siya ni Soo Hyun kung kilala niya ang mga magulang ng kanyang kasintahan, dahil nakita ito ni Soo Hyun sa website, ang profile ni Song Hee ay may larawan ng pamilya ng tatlong tao. Sa pagtingin sa larawan sa telepono, naalala ni Park Hoon na ang biological na ama ng kanyang kasintahan ay talagang iba sa taong nasa larawan. Iniisip niya na pwede bang may mga tao talaga sa mundong ito na magkatulad. Sa ngayon ay hindi siya sigurado kung si Song Hee ang kanyang kasintahan o hindi. Ngunit ayaw na niyang mawala muli ang kinaroroonan ng kanyang kasintahan. Sa pagtingin kay Park Hoon, lumalaban pa rin ng ganun, talagang hinangaan ni Soo Hyun si Jae-hee. Hindi niya maiwasang hawakan ang mukha ni Park Han at ang eksenang ito ay madalas na nakikita ni Dr. Han.
Kinuha niya ang telepono para tawagan si Suhyun. Ngunit hindi niya inaasahan na magsisinungaling si Suhyun na nasa bahay siya. Si Park Hoon ay nalasing at itinuring na si Suhyun ay si Jae-hee. Dahan-daang hinawakan ni Park Hoon ang kanyang kamay at sa pagkakataong ito ay hindi siya tumanggi. Ang doktor na ito ay may kasintahan, at pagkatapos ay lumabas na umiinom kasama ang kasamahang lalaki. Hindi niya inaasahan na ang eksenang ito ay matutuklasan ng kanyang kasintahan. Ngunit ang kanyang kasintahan na si Dr. Han ay hindi naman nagalit. Dahil siya ay anak na babae ng direktor, kaya kailangan siya ni Dr. Han upang maisagawa ang kanyang plano. Tinawagan ni Suhyun si Sung-hee, umaasa na si Park Hoon ay hihingi ng tawad sa kanya para sa kanyang mga aksyon. Hindi inaasahan na maglalasing si Park Hoon. Dadalhin nilang dalawa si Park Hoon sa bahay ng ina ni Suhyun. Pero dahil dito ay nadulas sila. Ang hindi inaasahang aksidenteng ito ay nagpahiya kay Suhyun. At si Sung-hee ay nakaramdam din ng kakaiba sa kanyang puso. Sinabi ni Sung-hee na parang napakaganda ng kanilang relasyon. Pagkatapos, ay agad na sinabi ni Suhyun kay Sung-hee ang tungkol kay Park Hoon na naghahanap ng kasintahan. Kinabukasan, pumunta si Dr. Han kay Park Hoon para balaan siyang layuan ng kanyang kasintahan. Ngunit hindi ito pinansin ni Park Hoon at tinukso pa si Suhyun. Ang pahayag na ito ay lubos na ikinagalit ng doktor. Hindi niya pinapayagan ang sinuman na magsabi ng masama tungkol sa kanyang kasintahan. Ngunit ang eksenang ito ay nakita ni Suhyun, kaya binitawan siya ni Dr. Han. Dahil sa itsura ni Sung-hee, hindi na namuhay ng normal si Park Hoon. Lagi niyang iniisip na girlfriend niya ito. Mabilis siyang inaliw ni Dr. Moon at tinanong kung mayroong bang paraan upang makilala siya bilang Jae-hee tulad ng scar, birthmark, o ano paman. Biglang ginising ng mga salita ni Dr. Moon si Park Hoon. Naalala niya dati, nagkaroon ng kidney transplant ang kanyang kasintahan. Para tulungan si Park Hoon, umasa si Dr. Moon sa kanyang relasyon, at gustong makita ang mga medical record ni Sung-hee. Ngunit ang ospital ay may mahigpit na regulasyon. Ang pagtingin sa mga medical record ng ibang tao ay parurusahan ng batas. Ngunit walang gaanong pakialam si Park Hoon. Direkta niyang kinuha ang mga dokumento. Pagkatapos ay bumalik sa kanyang silid upang tingnan. Mabilis siyang pinigilan ni Dr. Moon dahil ang paggawa nito ay magdudulot sa kanya ng pagkawala ng kanyang lisensya. Walang pakialam si Park Hoon at agad na tinulak ang doktor, nakatitig siya sa screen sa harap niya, at nakatingin sa natitirang kidney na buo sa screen. Umupo si Park Hoon sa upuan, kahit na ayaw niyang maniwala sa nakita ng kanyang mga mata. Ngunit nandoon ang katotohanan. Nakatayo si Park Hoon mula sa malayo habang nakatingin kay Sung-hee. Ang taong ito ay kamukha ng kanyang kasintahan. Hindi siya naniniwala na may dalawang tao sa mundong ito na magkatulad. Naalala ni Park Hoon ang bawat sandali sa pagitan nila ni Jae-hee. Akala niya, kahit gaano pa ito mag-disguise, hindi nito malilinlang ang kanyang puso. Matapos sabihin ay agad siyang umakyat at niyakap si Song-hee, at hindi naman tumanggi si Song-hee. Matapos marinig ang kanyang kwento, nakiramay din ito sa kanya. Sa kabilang panig, naramdaman ni Suhyun na siya ay espesyal.
Ngunit sinabi ni Park Hoon na mayroon lamang isang tao sa mundo na may parehong tibok ng puso sa kanya. Yun ay ang kanyang kapalaran. Matapos sabihin ay agad niyang niyakap si Suhyun, na labis naman na ikinagalit ni Suhyun, at pagkatapos ay umalis. Sa oras na ito, sa ospital mayroong isang buntis na patuloy na naglalabas ng dugo at oxygen mula sa kanyang katawan. Kung hindi malulutas ng mabilis, ang fetus sa sinapupunan ay nasa panganib. Pero hindi alam ng doktor sa harap niya kung ano ang gagawin. Tinawagan nito ang dean ng departamento, na nasa operating room para sa payo. Habang ipinatong ni Park Hoon ang kanyang kamay sa tiyan ng pasyente, agad na lumitaw sa kanyang isipan ang pisikal na kondisyon ng babae. Ang paunang pagsusuri ay isang laceration sa baga, dahil sa isang emergency CT scan ay maaaring maantala ang paggamot, si Park Hoon ay humiling ng operasyon ng direkta para sa pasyente. Si Suhyun bilang isang surgical assistant, sa ilalim ng kanilang tacit coordination. Ang operasyon ay naging maayos na labis ding ikinagulat ng lahat. Naisip nila na ang maliit na grupong ito ni Park Hoon ay tiyak na malalampasan ang kupunan ni Dr. Han sa hinaharap. Ngunit biglang bumaba ng mabilis ang presyon ng dugo ng pasyente, naghinala si Park Hoon na ito ay pagkakamali ni Song Hee. Nagsimulang mangatuwiran ang dalawang tao tungkol sa kanilang espesyalidad. Sa kabutihang palad, lahat ng ito ay para sa kapakanan sa pagliligtas ng pasyente. Sa walang sawang pagsisikap, maayos na natapos ang operasyon. At sa sigaw ng sanggol, ang lahat ay nakahinga ng maluwag. Ang kanilang mahusay na paggamot ay nakatanggap din ng pagkilala mula sa lahat. At sa kabilang panig, pumunta si Dr. Moon kay Park Hoon. Naisip niya na ang mga medical record ay maaaring palsipikado upang matukoy ang tunay na pagkakakilanlan ni Song Hee. Iminungkahi niyang gumawa ng bagong pagsubok. Dahil sa desisyong ito, walang magawa si Song Hee. Ngunit hindi siya maaaring lumabag sa mga patakaran ng ospital, at kailangang gumawa ng bagong pagsubok. Pagkatapos nito, nakuha ni Dr. Moon ang disc ng mga dokumento ng test. Binuksan ito para makita ang tunay na pagkatao ni Song Hee. Samantala, sa sobrang stressed si Song Hee, tinawagan nito ang isang lalaki. Lumalabas na ito ang lalaking nakaitim na pumipigil kay Park Hoon na imbestigahan ang kanyang kasintahan. Ang dalawang tao ay tila may ilang pakana. Habang nag-uusap, biglang sumulpot si Dr. Moon at tinawag siya. Pagkatapos, ang dalawang tao na pumunta sa kanyang opisina ay sinabing gusto nilang suriin ang disc ng record ng kalusugan ni Song Hee. Dahil dito, labis na natakot si Song Hee, at pagkatapos ay agad niyang kinuha ang disc.